Eden! Eden!
Ma'am, ano po yon?
Tignan mo nga to. Bakit ang bilis maubos ng stocks natin?
Teka lang po, ma'am. Waitress lang po ako dito. Hindi po ako yung nagluluto sa kitchen.
Wala akong pake kung anong posisyon mo dito. Tinatanong ko bakit ang bilis maubos ng stocks.
Ma'am, hindi ko po talaga alam. Wala po akong kinalaman dyan.
Alam niyo kayo talaga mahihirap eh, no? Ang hirap niyong turuan.
Eh, ma'am, kahit mahirap po ako, eh, hindi naman po ako nanlalamang. Tsaka hindi ko po kinukuha yung mga stock sa kitchen.
Ang kikitid talaga ng mga utak niyo eh, no? Ah, alam ko na. Siguro kinukuha mo yung ibang stocks, no?
Naku,
Tapos ano, binibenta mo sa labas?
naku, ma'am. Hindi po, ma'am. Eh, hindi ko po kayang gawin yun. Tsaka, ayoko pong matanggal dito sa trabaho.
Itsura mong yan? Maniniwala ako sa'yo? Uy, umayos ka nga. Kaya alamin mo kung bakit ang bilis maubos ng stocks. Hoy, sa ating dalawa, ikaw ang walang pera. Kaya malamang sa malamang, ikaw ang kumukuha ng mga stocks dito. Ano? Siguro pinapakain mo sa pamilya mo, no?
Naku, ma'am, <laughs> masyado naman po kayo mapagbintang.
Alam niyo kayong mahihirap. Habang buhay na lang kayong mahirap. Hindi na kayo aangat sa buhay. Kaya, malamang sa malamang, ikaw ang umuubos nito.
Hindi po talaga, ma'am. Wala po akong kinalaman.
Pwede ba wag ka na sumagot? Di ko kailangan ng opinion mo. Alamin mo na lang. Ano pang hinihintay mo? Alamin mo na!
Ay, good morning po, sir.
Ah, good morning din po.
Ay, sir, pasensya na po pero hindi po karinderya to. Mamahaling restaurant po ito.
Ay, gusto ko lang po kasi makakain sa mamahaling restaurant, ma'am.
Ay,
Kasi nakaipon na po ako.
eh, wala po akong pake. Hindi ko po kailangan ng construction worker dito sa restaurant ko.
Ma'am, teka lang po. Eh, baka naman po may pambayad siya.
Isa ka pa. Huwag kang magsalita, di kita kinakausap, di ba? Huwag kang bastos. Ikaw hampas lupa ka. Hindi ka nababagay sa restaurant ko. Kaya kung pwede ba, maghanap ka na lang ng karinderya kung saan ka nababagay.
Ma'am, ako na pong bahala sa kanya. Ako na mag-aasikaso.
Sige, asikasuhin mo nang hindi kita sahuran. Magtabi nga kayo.
Ma'am?
Magtabi kayo! Bilisan mo.
Ay! Perfect! Isang basurahan at isang basura? <laughs> Oh my God! Ang perfect. Kaya ano pang hinihintay nyo?
Grabe naman ho.
Ikaw, gawin mo na kung ano yung trabaho mo at ikaw, umalis ka na sa restaurant namin. Baho-baho mo.
Sige ho, aalis na lang ho ako.
Ma'am! Sir! Sir!
Eden! Busy talaga yung waiter na yun. Ako tuloy naglilinis dito.
Hazel, wala ba akong dumating na bisita?
Ay, ay, naku ma'am, wala nga eh. May dumating pala kanina kaso mukhang scammer. Hinabol nga ni Eden. Ako dun.
Hinabol ni Eden.
Magkasabwat ata. At saka, ma'am, alam mo ba, yung si Eden, naku, tatamad-tamad talaga. Napaka, napakakupad kumilos.
Oo, oh, ganun pala eh. Ba't di mo pinagsasabihan?
Ay, naku ma'am, pinagsabihan ko na nga eh. Hirap pagsabihan. At saka, ma'am, kung ako sa inyo, tanggalin niyo na yun. Kasi kayang-kaya ko naman gawin yung mga trabahong ginagawa niya dito.
Ganun ba? Eh, kumusta naman dito pag wala ko?
Ay, naku ma'am, kita niyo naman po, ako yung gumagawa, ako nagpupunas ng lamesa, di ba? Kita niyo naman.
Eh, yung mga stock natin, kumusta?
Ay, naku ma'am, yun na nga eh. Ang bilis maubos ng stocks natin, pero may hinala ako. Si Eden. One time nahuli ko siya, inuuwi niya yung mga stocks sa mga pamilya niya.
Aba, hindi pwede yan. Malulugi ang kumpanya ko pag ganyan.
Ay, naku ma'am, kaya nga, kung ako sa inyo, tanggalin niyo na yun. Bago pa kayo malugi.
Ma'am, ay! Ah, Ma'am G, nandito po pala kayo.
Oh, kumusta? Saan ka galing?
Ah, eh, pinuntahan ko po yung isang customer kanina.
Naku ma'am, di ba yun yung sinasabi ko sa'yo yung scammer kanina? Baka may pinag-usapan yan sila.
Ay, naku ma'am, hindi po. Eh, sa katunayan po niyan, nilait po yan ni, ni Miss Hazel.
Mas paniniwalaan niyo pa po siya? Eh, tingnan niyo nga po yung itsura niya. Mukhang hindi ka panipaniwala.
Alam mo, Eden, yung dumating ako dito nang wala ka, hindi ba naglalakwatsa ka lang?
Ma'am?
Oras ng trabaho eh. Ba't nung wala ka dito sa resto?
Eh, ma'am, magpapaliwanag po talaga ako kung anong nangyari.
Anong ipapaliwanag mo na ikwento na sa akin ito? Na ikaw nagpapabaya dito. Hindi maayos ang, ang lugar. Kagaya ng mga stock, nawawala daw. Sino pa bang nanakaw nun? Sino pa bang kukuha nun?
Eh di siya.
Ma'am, hindi po. Hindi ko po yung magagawa.
Ikaw lang naman yung walang pera dito, di ba? Kaya imposibleng hindi mo yun magagawa. Ma'am.
Alam mo, Eden, ah, maigi pa maghanap-hanap ka na ng ibang trabaho.
Ako, ma'am. Eh.
Kasi dalawang linggo na na pinagre-report ko to. Puro ganun ang report eh. Puro reklamo sa'yo eh. O paano na kayong dalawa dito? Pag ganyan ang ganyan, malulugi ang kumpanya ko. Lalong-lalo na ang isang kinaayaw ko, yung magnanakaw, yung nawawalan ako ng stock. Paano na? Paano na yung negosyo ko pagka ganyan? Maghanap ka na ng trabaho, ha? Pag mamayang hapon pagbalik ko, sure na wala ka na dito, ha? Naintindihan mo? Hazel.
Ma'am.
Yes po, ma'am. Hmm.
Ma'am Hazel, ba't yun po yung sinabi niyo kay Ma'am Gina? Hindi naman po yung totoo.
Ano tingin mo sa akin, bobo? Bulag? Para hindi makita yon? Pwede ba? Anong sinabi ni madam? Umalis ka na. Buti nga. Alis na! Talaga itong mga bobo na. Tignan mo nga naman. Ito ba si Construction Boy? Anong forma yan? Pinalitan mo? Para ano? Mang-scam ulit? Kahit palitan mo yung identity mo, kilala na kita. Kaya, ano bang ginagawa mo dito? Mangi-scam ka na naman, no? Kapal ng mukha! Dito pa talaga sa restaurant na to? Mangi-scam ka? Sinong inaantay mo dito? Ha? Sinong inaantay mo dito? I-scamin mo? Naku.
Yung may-ari ng restaurant.
Bakit? Si ma'am pa talaga ang balak mong scamin? Nagkakamali ka dahil alam ko na yung trabaho mo. Kaya kung ako sa'yo, umalis ka na dito bago ako magpatawag ng pulis. Umalis ka na!
Hazel, ba't ganyan mo kausapin yung bisita ko?
Ma'am, siya po yung sinasabi ko sa'yo, yung scammer.
Hindi yan scammer! Ayan nga yung bisita kong inaantay lagi.
Ay, Madam G, magandang gabi.
Magandang gabi po.
Eh, eh ma'am, sino po yan?
Siya yung buyer ng resto na to. Kasi binibenta ko na tong resto na to eh. Lugi na eh. Matagal nang nalulugi to. Sa kapabayaan nyo.
Ma'am naman, ibebenta mo na pala to. Bakit hindi mo naman agad sinabi sa akin? Eh di sana nakahanap ako ng trabaho. Paano na ako niyan? Mangangapa ako niyan.
Mga baka, wala akong magagawa. Basta ako, decided na ako. Bebenta ko na sa kanya. Ako, Sir King, buti naman bumalik kayo dito. Alam mo, ang tagal kita inantay. Ilang buwan din. Kala ko nga nag-back out ka na. Pero alam ko, para sa'yo talaga tong resto na to sa pagbabalik mo.
Yes, Madam G. Nako, nung araw na sumipot ako sa restaurant mo, etong manager mo, grabe kung manlait sa akin.
Eh, sir, hindi ko naman po kasi alam eh. Eh, mukha po kasi kayong kalait-lait.
Nagdamit lang ako ng parang construction. Mabuti na lang yung isa mong empleyado, inalalayan ako kaya na-encourage ako para bilhin tong restaurant mo. Napakabait nung batang yon, tsaka napakatyaga.
Huh?
Siya nga pala, papakilala ko sa'yo, si Miss Eden, ang business partner ko.
Miss Eden! Oh,
Ako nga po.
Bakit ka nandito?
narinig mo, di ba? Ka-business partner niya.
Ano?
Nga pala, Hazel. Eh, pasensya ka na. Ako na ngayon yung aangat sa buhay. Kasi hindi naman sa lahat ng oras, ikaw yung makapangyarihan. Sa totoo niyan, ginamit mo pa nga yung posisyon mo para makapanglait ng tao. Pero ngayon, hindi na yung mangyayari.
Eh, ma'am, pasensya na talaga kasi nadala lang din ako nun eh.
Ah, Sir King, dahil tayo na po yung may-ari ng restaurant na to, pwede ko na pong mapatanggal yung mga taong gusto kong itanggal, di ba?
Yes, Eden. Tama yan. Kasi pangat sa negosyo ang mga pangit na ugali.
Naku, kaya ko naman pong baguhin yun. Huwag niyo lang po ako tanggalin.
Pasensya na, hindi namin kayang tanggapin ang katulad mo dito. Lalong-lalo na po, nalaman namin na si Hazel pala yung kumukuha at nagnanakaw ng mga stocks nyo dito sa restaurant.
Ay, grabe ka, Hazel. Sabi mo sa akin, si Miss Eden ang gumagawa nun, ikaw naman pala. Alam mo, idedemanda kita sa ginawa mong yan. Kaya pala ang laki-laki ng nalugi ko dito, hindi ko alam pa paano iangat.
Ma'am, wag.
Sa kagagawan mo rin pala, kala ko napakaayos mong manager.
Ma'am, sorry po. Eh,
Wala na, sorry, sorry.
Ah, Miss G, baka pwede niyo na po yung pag-usapan sa ibang lugar. Kasi po, magmi-meeting pa po kami ni Sir King.
Sige po. Sige po.
Sige, Madam G. Maraming salamat.
Sige po. Thank you po, Ma'am Eden, Miss Eden. O, tara na. Mag-usap tayo dun sa barangay muna.
Ah, Sir King, ready ka na po ba sa mga business plan natin?
Mm-hmm. Ready na, Miss Eden. Ito na yung mga files ng mga projects natin.
Okay, simulan na natin.
O sige, have a seat.